Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video na ito, na ito guys, pag-usapan natin bakit hindi secure ang internet. Before tayo guys magsisimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, subscribers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood at suporta sa sa channel ko. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay personal opinion ko lamang. Kung may dagdag kayo, pakilagay lang po. Una-una po, when the internet was created way back in nineteen sixty-nine by ARPANET, isang military organization doon sa, uh, isang organization pala doon sa U S, internet was designed for military purpose. Bakit hindi secure ang internet? Kasi una-una, wala siyang security. Kita nyo, pwede siyang ma-hack, no? Account natin sa Facebook at iba, email, et cetera. Wala siyang security na built-in ang internet. Ikalawa, walang censorship dito sa Pilipinas. We can open any website, pornographic, mga hindi magandang website, walang restriction. Not unless may firewall ang network nyo, hindi nyo ma-access. So, kung hindi secure ang internet, ano bang pwede natin gawin? Mag-ingat po tayo, huwag tayo bibisita sa mga website na hindi natin alam. Ikalawa, gabayan natin ang ating anak, mga kapatid, sa pag-open ng mga website. Baka pornographic yan o hindi magandang website. Sabihan natin sila na masama yan, hindi pa kayo sa tamang edad. So, gumamit tayo ng mga antivirus software, firewall, kung kailangan para safe ang ating internet browsing or V P N. So, yun lang po guys ang reason bakit hindi secure ang internet kasi wala siyang security, no, nang ginawa nila internet hanggang ngayon at walang censorship. Thank you guys sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and please subscribe to my channel. Mahal ko kayo. Salamat sa inyong suporta. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Bye-bye. Paalam.